Yung kasi maingay yun si Mister <laughs> Inonog, fifty million ang binigay dyan. Yung mga anak, apo ni Inonog, hindi man binigyan, fifty million yan. Ang naglakad niyan, yung kumpare ko na group A, siya ang naglakad para maayos yan.
Sa patuloy na pagliyab ng kaso ng mga nawawalang sabungero, ang kabilang panig ay tila hindi na mapakali, pilit gumagawa ng mga tusong paraan para takasan ang bigat ng kanilang pagkakasangkot. Kung saan isiniwalat mismo ni Julie Patidongan ang umano'y madilim na hakbang ng kampo ni Atong, ang pagtatangkang ayusin ang problema sa pamamagitan ng pera. Ayon sa whistleblower, inalok daw ni Charlie ng napakalaking halaga ang mga kaanak ng mga biktima, kapalit ng kanilang katahimikan at pag-atras sa kaso. Bagamat karamihan ay tumanggi, ngunit isang nakakagimbal na rebelasyon ang lumabas. May isang pamilya raw na napilitang tanggapin ang halagang limampung milyong piso bilang kapalit ng kanilang pananahimik, isang presyong itinuturing na bayad sa pagkawala ng kanilang anak. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong paki-like ang video ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Ayon mismo sa pahayag ni alias Totoy, hindi raw madali ang pinagdaanan ng mga kaanak ng mga nawawalang sabungero. Simula pa lamang, ramdam na nila ang mga banta at panggigipit mula sa mga taong may impluwensya. Kwento ni Julie, ilang linggo matapos mag-umpisa ang investigasyon, lumapit umano ang ilang tauhan ng kampo ni Charlie at sinubukang kumbinsihin ang mga pamilya na huwag nang ituloy ang kanilang laban. Hindi daw simpleng pakiusap ang dala ng mga ito, kundi mga alok na halagang hindi biro, pera kapalit ng pananahimik. Ang pamilyang tinutukoy ni Patidongan ay walang iba kundi ang pamilya ni John Claude Inonog. Ayon sa kanyang pahayag, sila raw ay pumayag na makipag-areglo sa kampo ni Charlie. Isang kasunduang binuo hindi dahil sa kagustuhan, kundi dahil sa matinding takot at panggigipit. Isang kasunduan na sinelyuhan sa halagang limampung milyong piso, kapalit ng kanilang pag-atras sa laban para sa hustisya. Ngunit ang tanong ng marami, paano nga ba nagawang tanggapin ng kanyang ama ang ganong alok? Ayon sa mga impormasyon, hindi yon simpleng usapin ng pera, kundi usapin ng kaligtasan. Ang mga salitang binitiwan ng kampo ni Atong ay hindi basta pangako, kundi malinaw na banta. Mas ligtas kayo kung mananahimik. At sa kabila ng matinding kirot at pangungulila sa kanilang anak, napilitang pumayag ang pamilya Inonog, sapagkat sa harap ng isang mabigat at makapangyarihang kalaban, ang katahimikan ang tanging sandata para sila'y manatiling buhay. Ang limampung milyong piso ay naging mantsa sa kanilang pagkatao, presyong nagmistulang bayad sa pagkawala ng kanilang anak, isang sugat na hinding-hindi matatakpan ng anumang halaga.
At para kay Patidongan, ito ang pinakamatingkad na larawan ng kung paano ginagamit ang salapi upang ilibing ang katotohanan sa limot. Gayunpaman, sa kabila ng mga lumabas na impormasyon, marami pa ring netizens ang hindi kumbinsido na ang pamilya Inonog ay napilitang pumayag dahil sa banta ng kampo ni Charlie. Marami ang nagsasabi na tila hindi kapani-paniwala ang paliwanag na ito. Lalo na't ayon mismo sa whistleblower, ang mismong ama ni John Claude Inonog ang personal na tumanggap ng salapi. Para sa ilan, malinaw na hindi simpleng usapin ng panggigipit ang nangyari. Sa kanilang pananaw, tila may bahid ng kusang loob ang pagtanggap ng halagang limampung milyong piso, sapagkat hindi raw ito basta-basta tinutulak sa isang tao kung walang kasunduan o pagkakaunawaan. Marami ang nagdududa na kung tunay ngang pinilit at tinakot sila, bakit dumating pa sa puntong mismong ang ama ng nawawalang sabungero ang tumanggap ng pera? At bakit nanatili silang tahimik matapos ang kasunduang iyon? Ayon kay alias Totoy, alam niya ang buong proseso kung paano naganap ang pagtanggap ng pera. Ibinunyag niya ang hindi ito simpleng abot kamay sapagkat mismong kaibigan niya, nakasapi rin ng grupong Alpha, ang direktang nakipag-usap sa pamilya ni John Claude. At sa bawat piraso ng kwento na inilalabas niya, mas lalo pang nahahati ang opinyon ng publiko. May mga naniniwala na napilitang pumayag ang pamilya Inonog para sa kanilang kaligtasan. Ngunit marami ring nagsasabing ang tunay na dahilan ay ang pagkahumaling sa napakalaking halagang inialok. Para sa taumbayan, mahirap ipaliwanag kung paanong ang isang ama na nawalan ng anak ay kayang tanggapin ang pera kapalit ng pagtikom ng bibig. Ang ilan ay nakikiisa at nakikiramay, iniintindi ang hirap at takot na kanilang dinanas. Ngunit ang iba ay itinuturing itong isang anyo ng pagtatraidor sa hustisya at sa iba pang pamilya na hanggang ngayon ay patuloy pa ring lumalaban. Matapos kumalat ang balitang ang umano'y pamilya ni John Claude Inonog ay pumayag na makipag-areglo kapalit ng milyon-milyong piso mula sa kampo ni Charlie, marami ang nag-akala na guguho na ang pagkakaisa ng iba pang mga kaanak ng mga nawawalang sabungero. Ngunit ang nangyari ay kabaligtaran, lalo pa silang nagkaisa. Para sa kanila, ang desisyon ng isang pamilya ay hindi dahilan para mabasag ang kanilang layunin. Iisa lang ang paninindigan ng lahat, ipaglaban ang hustisya at patunayan na hindi kayang bilhin ng salapi ang katotohanan. Ang perang ibinigay ng umano'y hari ng sugal na si Atong Ang sa pamilya Inonog ay hindi nakabura ng sakit, kundi nag-iwan pa ng mas malalim na kirot sa puso ng iba pang mga pamilya. Ramdam na ramdam ang bigat ng epekto nito.
May mga nawala ng lakas ng loob at nagtanong ng lantaran kung may saysay pa ba ang kanilang ipinaglalaban, kung ang mismong isa sa kanilang kaalyado ay piniling manahimik. Ang mga kaganapang ito ay nagsilbing malinaw na patunay kung gaano kalakas ang impluensya ng kabilang kampo na kaya nilang gawin ang lahat basta't may malaking halagang nakahanda. Kaya ngayon, hinimok ng mga otoridad ang iba pang mga kaanak ng mga nawawalang sabungero na huwag magpadala sa alok na pera, sapagkat ito'y panandaliang ginhawa lamang, isang salaping maaaring magpuno sa agarang pangangailangan, ngunit kailanman ay hindi makakapagpahupa sa sugat ng kanilang puso, maliban na lang kung may mukhang pera pa sa kanila. Sa kanilang paningin, ang pagtanggap ng pera ay parang pagbebenta ng hustisya. Isang pagkilos na tila paglimot at pagpayag na hindi na mabigyan ng katarungan ang kanilang mga anak o ama na nawala. Kaya't mariin nilang idiniin na ang tunay na laban ay hindi nakukuha sa halaga ng salapi, kundi sa patuloy na panawagan para sa katarungan. Marami tuloy ang nagsasabi na parang walang saysay ang paglantad ni Patidongan kung sa huli ay mauuwi lamang ito sa isang tahimik na areglo sa pagitan ng ilang kaanak ng mga nawawalang sabungero at ng mga itinuturong may sala. Sa dulo ng lahat ng ito, kung totoo man o hindi ang umano'y pagtanggap ng ama ni John Claude Inonog ng halagang limampung milyong piso, hindi na lamang ito simpleng usapin ng pera. Isa itong malinaw na salamin ng kung gaano kahirap kalabanin ang kanilang kalaban, gaano kabigat ang kapangyarihan, at gaano kahirap ang laban ng mga pamilyang naghahanap ng hustisya. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pahayag ni Patidongan na ang ama umano ni John Claude Inonog ay tumanggap ng limampung milyong piso kapalit ng pag-atras ng kaso? Isang desisyon na maaaring ituring ng iba bilang pagtataksil, pero para sa kanilang pamilya, posibleng paraan ito para makaligtas sa pananakot at makapagsimulang muli. Totoo kaya ang mga paratang na ito ng whistleblower? O isa lamang itong kwento upang siraan ang buhay ng iba? Ikaw na ang humusga, e-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.